So guys, dito kami ngayon sa Kataban at dumaan po kami sa ilog. Yan po, napakaganda. You know? Yan. Sarap mag-swimming, oh. Sheesh. Okay. So yun guys, uh, yan po nakaraan nung pumunta kami ng Kataban. Ah, hindi pala. So nan po pala yan ng ano, ng Pancol. Mali po pala yung sinabi ko nung una. So nan pala yan ng ano, ng Pancol. Nag uh, kuha pa kami dyan ng baboy. Kasi yung uh, sila mama, kumukuha po sila ng uh, baboy at uh, binibenta po nila. Parang ano ba siya, buy and sell siyang ginagawa nila. So yan po. Yan ang ilang mga nami nga baboy.
Maya yung ating ano, <laughs> karamihan na.
Nata na mama, nami man may sarili sila nga liguan, no. Manang ginambal ko sa imo. May simento pag may nami nga liguan.
May tubig kasi dito.
Oo.
Di! Hindi sila nag-ano? Ito kalamansi.
Ano na kuring ako ako namon.
Muna dito ni Aja na muna kami. Kalamansi, hingi kang kalamansi.
Ilang kilo kaming? Titimbangin ka namin. Hmm, mbik.
Grabe na siyang tawag niya. Ano ba yun?
Saan ang iba?
So yan po si ate, yan po yung ano, may-ari po ng mga ano dyan, ng mga baboy. At ang yan po yung mga biik na ano namin, na napili kami dyan sa mga biik na yan.
Di, di, di.
Yan, ganito yung nakuha nila kanina. Ng ganito. Hindi ko yan two five din.
Ang cute ng mga baboy dyan.
Pero kapon yun.
Ah, ganyan.
Mga ano na, na
Ganyan to five.
Oh, ito. Ayan.
ano, sa napaltak na kung sa Ilonggo ba.
thousand yan. Ano, pag, ano, three thousand. Eh, isa tatlo pang mga
Marami, marami po yan.
Kurang sanda pa niya.
kurang. Ay, lang din. Malalayo ang awit nyo ah.
Yung mayroon din doon sa ano, simbahan, three thousand din yun.
Ito, walo, siyam, pulo. Sampung piraso pa sila, ante?
Marami yan.
Hmm, three sa yung isa, isa sampu. Pero nabawasan na ito. Nabawasan na ito ng tatlo.
Damo.
Yung ko.
Ay, ante. Taba na na.
Mm-mm. Yan, mga takaba na yung magkarain. Tinan mo yung mga tiyan nila na yan, bunda. Ito, mga <laughs> abantanon.
Eh, bunso, ay, pa yan, ay, yung bunso ata, ah.
O, yan, yan, pinakamaliit sa kanila.
Ay, may itlog pa.
Ara. O, pan, ararandan. Arandan mga itlog.
Ayan.
Mm-mm.
Wala na, kapon yan.
Lahat kapo na yan.
Tanong, ni kurang pa talaga no.
Mm-mm.
Kapon yan.
Ay, ang matababaw. Okay ron. one, two, three, four, five, six.
Six, seven.
one, two,
Tingnan mo nga, no.
Ang mga mababal dapat seven.
three, four, five, six.
Tingnan mo kung may itlog.
Kurang pamanda. seven.
Pang seven kay, kay payat.
Ay, aran niya si Payat. Para. Kirondan.
Yung maliliit na
Ah,
Dan, kapon.
sampu,
galing na.
Kapon.
nabawasan ng tatlo kanina.
Ay, sa'yo dun.
Araran daw. Mga kapon din daw.
Tawagon ko.
Ano ka, maganda din.
May dyan pa, kurang pamanda na eh. Dapat tatlo ang kapon. Darwa lang dagi eh.
Ah, mayroon pa pala.
Mm-mm, nakapon.
Ito sana babae, kasi lang ayun yung babae.
Ayan, kapon niya. Nakaharap na yan sa'yo. Nakatalikod.
Ah, babae.
Wala lagi.
Aw.
Lagi ko na.
Yan, kapon, darwa.
Bukan mga mama kung may itlog.
Wala nang itlog yan.
Araran dan. Nadang kung may itlog doon, kanang kabolo, mabolo na ng itlog.
Ato.
Hmm.
Tadan, dan daro kurang pa.
Sila. Lagi na.
Malay mo, malalaki pa yon.
Saan sa'yo?
Ay, wala na kasi yan na rin lang malalaki eh.
Ah, ito lang malalaki.
Saan sa'yo?
Yung mga ganito, may malalaki na rin, pero sa bayasan pa siguro.
Ano sa'yo?
Yan.
Saglit lang.
So yun mo guys, yung nung pauwi na kami ay nagpundo muna kami doon sa tabi ng kalsada na merong ano, merong ilog, ah hindi, merong ah, konti maliit na ano, na balod. Nagwashing sila mamas doon sa ah, top down. Diyan po.
Bawal po yan. Bawal magkuha ng tubig dyan ha. Naka-video ka.
Sarap ng tubig dito ah.
Hmm.
Ligo na di. Ligo na di, ligo.
Yan na po yung baboy na nakuha namin doon.
Na, ligo na.
Ano po yan, dalawang piraso.
Ligo na.
So guys, uh, um, yung learnings natin doon is that uh, hindi lahat ng bagay ay nakukuha natin na hindi natin pinagpapaguran. So kailangan talaga merong tinatawag na sakripisyo para makuha natin yung mga bagay na kailangan natin. Para makuha natin yung mga bagay na gusto natin, kailangan <clears throat> merong sakripisyo na tinatawag. At uh, minsan yung sakripisyo na to, pagod, magpapagod ka, magbibigay ka ng oras, at uh, magbibigay ka ng emosyon. Pero uh, kahit ganun pa man, although nakakapagod siya, pero bandang huli, ikaw pa rin yung magigain, ikaw pa rin yung makikinabang. Kaya piliin po natin yung mga bagay na although nakakapagod siya, pero worth it siya sa bandang huli. Kaya lang guys, subscribe, Mac Dalumpines.